Ano yung dressing ko? Yan yung dressing ko?
Ito ang countryside na kabsat mga kabunsoy. Papunta tayo ngayon sa Alicia ba tayo pupunta, Koy?
Ha?
Sa Alicia?
Ewan ko. Kaya tsaka
Dito naman
Pumunta lang kami sa Alicia, Isabela. Bibili kami ng gulong.
kaya sana pupunta naman dito sa
Sumama lang ako dito sa mga tito ko, kay kuya ko. Ito yung countryside do.
ako na
Beauty of the countryside. Dito sa Isabela province.
sa di ba?
Maganda pala weather dito, hindi mainit, no?
Dito sa gilid niya may bakante doon kaya saan nagkapatid ng nagkakarera.
Makulimlim siya. Pwede mag-kalye survey dito, ah. <laughs> Oh. Amihan season na kasi. Oh, pag amihan season, dito sa parte dito sa norte, ganito talaga.
Dito,
Amihan season eh. Bare months na. Medyo hindi na siya mainit.
ay di ang kasi doon yan,
Upload videos lang to, kakabsat, mga bonsoy.
napunta naman dito sa classmate.
Medyo magulo lang tong camera natin.
Ayan.
So, yan ang puro balay-balay.
Kaya nga yung user natin, yung nga gasolina. Kaya bilis natin, tinikitan eh.
Ang gulo ng videos kasi patagtag. Nasa biyahe tayo.
Kaya tato, sinasabi ko yung kinupuntahan namin, no? Punta na pag-ulog, no?
Inis.
Yan. Grabe yung biyahe ko kahapon, 11 hours. Umalis kami sa Manila ng 8. Dumating ako rito 6:30 ng gabi. Sa ating victory. Hindi naman sana aabot ng ganun, wala nga traffic eh. Wala man lang kaming kasalubong na trailer na ano sa bundok.
Ako, kakilala ni Patrick to.
Si AYP actually ang may kilala niya.
Yan.
Si AYP taga-bayan, si Patrick ang mga inutusan.
Yan.
Ngayon, mamaya pag andyan tayo, pagkausap ko si Anita, kilala mo si Anita. Tawagan ko si Patrick, kausapin niya para magulat dito.
Yung daan papunta sa Alicia, Isabela, Tuguegarao, dito ang daan.
Kahit
Cauayan City, Ilagan.
Kambingan. Ah.
May bisikleta ko to, natatanong ko ako, meron pang marker na yan eh.
You know, ito yung ano,
Eh, drama. Eh, yung bisikleta ko, yung mga kilala niya, para sa may probinsya.
yan yung Cagayan River, arbitrary lang ng
Oo.
Dalawang taon ko na, kasi Papa Mark, galit na galit.
arbitrary lang ng Cagayan River yun.
Pantay. Pag ganyan, pumunta pa, kita ko. Sabi niyo, alika na. Huwag na di, ganyan ako. Sabi niya raw kaya doon, sayang yun. Sabi na, hindi rin eh, papayat tayo, madalas pala ito, ang kalat ka eh. Malakas pa ng bata ka, di ba payat ko kasi ng bata ako. Bigyan ko yung parang bisikleta niya. Eh, dinadaan kasi nakakaya naman ka ako. Sige, bahala pa, sige. Ano naman yan. Huwag mo na isakay kay Adol para mapagod. Kaya mas makabago.
Approaching na tayo ng bayan ng Alicia, Isabela. Dito yata ang bilihan ng gulong eh. Papabili tayo ng bagong gulong para dito sa van.
Doon kayo kumuha ng China eh. Indonesia, kunin nyo ha. Carlo ha.
Wala. Bababa ka ba? Hindi na.
Hindi na siguro.
Sinong kausap? Dapat ikaw mag-Ibanag. Ay, mag-Ilocano.
Eh, Tagalog mo yan. Layo mo yan dito. Andiyan naman si Gilbert. Kilala na si Gilbert.
Ah, okay.
May pirma na Gilbert.
Nakapunta ko eh. Pababa.
Ha? Eh, Grepal, sabi si Grepal. O, di kay Grepal.
Shout out na muna natin, mga kabsat, mga bunsat. Out na muna natin. Mamaya ulit.